Tinalakay naman ng Civil Service and Professional Regulation Committee ang mga panukala na layong gawing mas equitable, efficient at responsive ang serbisyo publiko ng gobyerno. Ang detalye ihahatid ulit sa atin ni Faith Santiago.
Una sa kanilang pinagtuunan ng pansin ay ang panukalang batas na poprotekta sa government officers and employees sa panahon ng reorganization sa pamahalaan. Ito ang House Bills eight four three, two nine eight three at four one eight two na layong magbigay ng preferential appointment sa appointive officers at employees na nasa posisyon tungo sa bagong appointment base sa approved staffing pattern matapos ang isang government reorganization. Suportado naman ito ng Philippine Government Employees Association. Anila, mapagtitibay nito ang seguridad sa tenure ng civil servants na mayroon ng existing appointment. Gayon din ang pagbibigay galang sa serbisyong ibinabahagi sa panahong mayroong reorganization. Mabilisan naman itong lumusot sa komite dahil isinulong na ito at pinasa na rin noong nineteenth Congress. Samantala, tinalakay din ang House Bills four zero six eight at five seven three five na layong i-institutionalize at i-enhance ang Skill Certificate Equivalency Program ng Civil Service Commission at TESDA. Sang-ayon naman ng TESDA sa pagpasa ng mga panukala, gayon din ang pagkonsidera sa ilang rekomendasyon. Ibinahagi rin ng TESDA na patuloy ang kanilang pakikipagpulong sa C S C, gayon din nakapag-draft na sila ng Joint Memorandum Circular na nakaayon sa mga panukalang batas na inihain. Kaisa din ng PIGEA sa panukala kasabay ng pagbibigay diin sa realidad na kinakaharap ng civil service sa bansa.
Many government employees possess the nece- necessary skills but lack civil service uh, eligibility. This law will provide them a fair opportunity for promotion and security of tenure based on their proven skills and competitiveness.
Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Faith Santiago, Congress News.